Panginoong Diyos, alam kong hindi niyo ako pinababayaan sa mga oras ng kahirapan. Alam kong ang buhay ko ay nasa inyong mga kamay at ang bawat hakbang ko ay nasa ilalim ng inyong maingat na pagtingin. Ama, kailangan ko ng himalang pinansyal. Kailangan kong wasakin niyo ang mga kadena ng kakapusan na gumagapos sa akin. Buksan ang mga pinto na nakasarado at ibuhos sa aking tahanan ang panustos na kayo lang ang makapagbibigay. Inaamin ko na ako ay nakipagbuno, nagtrabaho at ginawa ang lahat ng posible at imposible. Ngunit kinikilala ko na kung wala ang inyong pagpapala ay walang uunlad. Kung wala ang inyong pagsang-ayon ay walang mamumulaklak, at kung wala ang inyong hipo ay walang dadami. Kaya dumaraing ako ngayon, Ama, na bigyan niyo ako hindi lamang ng sapat para mabuhay, kundi pagpalain ako ng sagana, paunlarin ako at manahan nawa sa akin at sa aking pamilya ang inyong pangako ng kasaganaan at walang humpay na pagpapala. Panginoon, naniniwala ako sa pangakong nakasulat sa inyong salita, na saan man ako magpunta ay susundan ako ng inyong pagpapala. Ayokong maglakad ng mag-isa, Ama. Ayokong humakbang nang wala ang inyong presensya. Na sa bawat lugar na aking tapakan, ang inyong kaluwalhatian ay manguna sa akin, na naghahanda ng daan, nagbubukas ng mga pinto, lumilikha ng mga oportunidad, at gumagawa ng paraan upang ang pabor ng Diyos ay sumama sa akin. Alam kong ang mundo ay puno ng mga hamon, na mahirap ang ekonomiya, na madalang ang trabaho, na mabigat ang mga bayarin, ngunit naniniwala ako na ang Panginoon ay mas higit kaysa sa anumang krisis, mas makapangyarihan kaysa sa anumang hirap, at na ang inyong pagpapala ay makakapagbago ng aking kasaysayan sa isang araw lamang. Na kung saan ko ilagay ang aking mga kamay, ang lahat ay uunlad, na ang gawa ng aking mga kamay ay pagpapalain, na ang pagsisikap na aking ginagawa ay hindi mawawalan ng saysay, kundi magbubunga ng sagana at pangmatagalan, na hindi lang ako magtatanim, kundi aani rin, na hindi lang magtatrabaho, kundi magtatamasa rin ng resulta ng trabahong ito. Amang minamahal, hinihiling ko na ang aking pagpasok at ang aking paglabas ay maging pinagpala. Na kapag lumabas ako ng bahay sa umaga para magtrabaho, para hanapin ang panustos ng aking pamilya, ang Panginoon ay sumama sa akin at ihanda ang aking na kapag pumasok akong muli sa bahay sa pagtatapos ng araw, Dala ko hindi lamang ang pagod sa trabaho, kundi pati na rin ang kagalakan na malaman na ang Panginoon ay kasama ko, na iningatan ako, na ipinagsanggalang ako, at pinahintulutan na ang aking pagsisikap ay hindi nasayang, na ang aking pagpasok ay maging pinagpala ng kapayapaan, ng kagalakan, ng panustos, at ang aking tahanan ay maging lugar ng pahinga, ng pagsasama, at ng pasasalamat. Panginoon, ipinapahayag ko na sa akin ay may pangako na hindi mapapawalang bisa, isang pangako ng kasaganaan, ng tagumpay, ng karamihan. Hindi ako humihingi ng kayamanan para lustayin sa mga luho, kundi panustos para mabuhay ng may dignidad, para maitaguyod ang aking pamilya, para marangalan ang aking mga obligasyon, at para maging pagpapala sa buhay ng ibang tao. Makapangyarihang Diyos, itinalaga at ipinapahayag ko na ako ay uunlad. Hindi ko tinatanggap ang karalitaan bilang kapalaran. Hindi ko tinatanggap ang kakapusan bilang mana. Hindi ko tinatanggap ang pagkatalo bilang katapusan ng aking kwento. Naniniwala ako na ang Panginoon ay may mga plano ng kapayapaan para sa akin at hindi ng kasamaan upang bigyan ako ng pag-asa at kinabukasan. Naniniwala ako na ang aking mga kamalig ay saganang mapupuno, na ang imbakan ng aking bahay ay hindi mawawalan ng laman, na ang refrigerator ay magkakaroon ng pagkain, na ang lamesa ay magiging sagana at hindi magkukulang ang tinapay sa araw-araw. Panginoon, hindi ko lang gustong mabuhay. Gusto kong mamuhay ng may kapanatagan, na walang kawalan ng pag-asa, na hindi alam kung paano babayaran ang mga bayarin sa katapusan ng buwan, na walang hapis na makita ang aking mga anak na nangangailangan, na walang kahihiyan na manghiram sa bawat sandali. Idinadalangin ko na ang aking tahanan ay laging magkakaroon ng inyong panustos, na ang Panginoon ang maging tapat naming tagapagbigay, siyang hindi kailanman nabibigo, na hindi kailanman nahuhuli, at laging nagbibigay ayon sa kayamanan ng kanyang kaluwalhatian. Panginoong Hesus, ipinapahayag ko na kung saan ko ilagay ang talampakan ng aking mga paa, ay aariin ko. Hindi ko na tatanggapin na mamuhay sa gilid ng mga pagpapala. Hindi ko na tatanggapin na tumingin lamang sa malayo sa mga bagay na inilaan ng Panginoon para sa akin. Aangkinin ko ang mga pangako. Tatapak ako sa matibay na lupa. Sasakupin ko ang bawat espasyo na ibibigay ng Panginoon sa akin dahil alam ko na ang lahat ng ipinangako ng Panginoon ay tinutupad niya. Ama, humihingi ako ng lakas ng loob para gumawa ng mga hakbang ng pananampalataya, katapangan para maniwala sa imposible, at determinasyon para hindi sumuko sa gitna ng daan.
Na huwag akong maging duwag sa harap ng mga hamon, kundi maging matapang sa pananampalataya, may tiwala sa inyong salita, at matatag sa katiyakan na ang Panginoon ay nakikipaglaban para sa akin. Naniniwala ako na ang inyong pagpapala ay magpapapuno sa akin hanggang sa umapaw, na hindi lamang magkakaroon ng sapat, kundi magkakaroon ng sobra, magkakaroon ng labis, magkakaroon ng kasaganaan upang ako ay makapagbahagi sa iba at maging instrumento ng pagpapala. Walang hanggang Diyos, dumaraing ako para sa inyong proteksyon sa aking buhay at sa lahat ng ibinigay ng Panginoon sa akin. Ingatan niyo ang aking pamilya, Panginoon. Ingatan ang aking mga anak sa ilalim ng inyong mga pakpak. Takpan ang aking asawa ng inyong mahalagang dugo at maglagay ng mga anghel sa paligid ng aking tahanan upang walang kasamaan ang makalapit, na ang kaaway ay walang access sa aking buhay, na hindi siya makapagnakaw, makapatay o makasira sa mga bagay na itinanim ng Panginoon sa akin. Ingatan ang aking trabaho, Panginoon. Ingatan ang pinagmumulan ng aking kita at huwag pahintulutan na ako ay gawan ng hindi makatarungan, hamakin o pinsalain, na ako ay magkaroon ng pabor sa harap ng aking mga superior, na ako ay kilalanin sa aking pagsisikap, at na ang mga pinto ng promosyon ay mabuksan sa aking buhay. Panginoon, hinihiling ko na wasakin ng Panginoon ang lahat ng inggit, lahat ng kasamaan, lahat ng masamang plano na inihanda laban sa akin, at na ang inyong katarungan ay manaig sa anumang kawalan ng katarungan. Mahabaging Ama, hinihiling ko na pagpalain ako ng Panginoon sa kanan at sa kaliwa, sa aking harapan at sa likuran, sa lahat ng panig, na wala akong puwang sa aking buhay, na wala akong kahinaan kung saan ang kaaway ay maaaring umatake sa akin, na ang inyong proteksyon ay maging kompleto, buo, walang palya. Panginoon, alam ko na ang dyablo ay gumagala sa paligid, naghahanap ng masisila, ngunit nagtitiwala ako na ang Panginoon ang aking kalasag, ang aking tanggulan, ang aking kanlungan sa mga oras ng hirap, na sa lahat ng aking ginagawa, ako ay pinagpala, na sa aking trabaho, ako ay pinagpala, na sa aking mga relasyon, ako ay pinagpala, na sa aking mga pananalapi, ako ay pinagpala, na sa aking kalusugan, ako ay pinagpala, na sa aking pamilya, ako ay pinagpala, na walang bahagi ng aking buhay kung saan ang sumpa ay may lugar, kundi ang lahat ay natatakpan ng inyong biyaya at ng inyong awa. Panginoong Diyos, ipinapahayag ko na ako ay malaya. Malaya sa kakapusan, malaya sa mga utang, malaya sa pagkabalisa, malaya sa takot, malaya sa hapes. Hindi na ako alipin ng mga sitwasyon, Hindi na ako bihag ng mga krisis. Hindi na ako bilanggo ng mga limitasyon. Pinalaya ako ng Panginoon, at kung sino ang pinalaya ng anak ay tunay ngang malaya. Kaya kong umawit kahit sa disyerto. Kaya kong sumayaw kahit sa kapighatian. Kaya kong sumigaw ng tagumpay kahit bago pa makita ang himalang mangyari, dahil alam ko na ang Panginoon ay tapat at hindi niya ako. Ama, hinihiling ko na bigyan ako ng Panginoon ng kagalakang sobrenatural na ito, ang kapayapaang ito na higit sa lahat ng pang-unawa, at ang hindi matitinag na tiwala na ang pinakamaganda ay darating pa lamang, na hindi ako mamuhay sa pagtangis, kundi mamuhay ako sa pasasalamat, na hindi ako mamuhay sa kawalan ng pag-asa, kundi mamuhay ako sa pag-asa. Makapangyarihang Diyos, tumatapak ako sa ulo ng kaaway at ipinapahayag na ako ay higit pa sa mapagtagumpay. Hindi ako biktima, ako ay matagumpay. Hindi ako talunan, ako ay nagwawagi. Hindi ako pinabayaan, ako ay inaaruga ng Diyos mismo. Ang dyablo ay walang autoridad sa aking buhay. Wala siyang kapangyarihan sa aking mga pananalapi. Wala siyang kapangyarihan sa aking kinabukasan. Winawasak ko ang lahat ng sumpang namamana, lahat ng kasunduan na ginawa sa nakaraan, lahat ng negatibong salita na ibinato sa akin. Kinakansela ko ang lahat ng utos ng karalitaan, lahat ng hatol ng pagkabigo, lahat ng propesiya ng pagkata. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag ko na ang aking kasaysayan ay magiging iba, na ang aking tadhana ay magiging tagumpay, at na ang aking buhay ay magiging patotoo ng kapangyarihang nagpapabago ng Diyos, na ang lahat ng kadena ay mawasak ngayon, na ang lahat ng bilangguan ay mabuksan, at ako ay lumakad sa ganap na kalayaan. Amang mahal, naniniwala ako na ang lahat ng uri ng pagpapala ay inihanda ng Panginoon para sa akin. Hindi lamang ilang pagpapala, hindi lamang limitadong pagpapala, kundi lahat ng uri ng pagpapala. Mga pagpapala sa lungsod at mga pagpapala sa bukid, mga pagpapala sa pagpasok at mga pagpapala sa paglabas, mga pagpapala sa buslo at mga pagpapala sa masahan. Panginoon, hinihiling ko na buksan ng Panginoon ang mga bintana ng langit at ibuhos sa akin ang mga pagpapala na wala na akong lugar para tanggapin, na ang aking buhay ay maging sobrang pinagpala na makita ng iba at luwalhatiin ang inyong pangalan, na ako ay maging halimbawa na hindi pinabayaan ng Diyos ang kanyang bayan, na gumagawa pa rin siya ng mga himala, na binabago pa rin niya ang mga kasaysayan, at na siya ay makapangyarihan pa rin upang magligtas, magpagaling, magpanumbalik, at magpaunlad. Panginoon, inihahabilin ko sa inyong mga kamay ang aking sitwasyong pinansyal, ang aking mga proyekto, ang aking mga pangarap, At nagtitiwala ako na gagawin ng Panginoon ang higit pa sa kaya kong isipin. Panginoon, humihingi ako ng karunungan upang pamahalaan ang ibibigay ng Panginoon sa akin. Na huwag akong maging maaksaya, na huwag akong maging pabaya, na huwag akong maging padalos-dalos, na marunong akong mag-ipon, mag-invest, magplano, at gumamit ng may responsibilidad sa bawat sentimo na dadaan sa aking mga kamay, na hindi ko makalimutan ang mga mahihirap, na hindi ko makalimutan ang magbigay ng ikapu, na hindi ko makalimutan ang mag-alay, dahil alam ko na higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Panginoon, gawin niyo akong daluyan ng mga pagpapala upang ang ibibigay ng Panginoon sa akin ay hindi manatili sa akin, kundi dumaloy sa ibang buhay. Na ang kasaganaang tatanggapin ko ay hindi magdulot sa akin ng kapalaluan, kundi magdulot sa akin ng pasasalamat. Na ang kasaganaan ay hindi magdulot sa akin ng pagiging makasarili, kundi magdulot sa akin ng pagiging mapagbigay. Na ang mga pagpapala ay hindi maglayo sa akin sa inyo, kundi maglapit sa akin ng higit pa. Diyos ng pag-ibig, hinihiling ko na wasakin ng Panginoon ang bawat siklo ng kahirapan na paulit-ulit sa aking pamilya. Na ang kasaysayan ng kakapusan ay magwakas sa akin, na ang sumpa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon ay makansela, at simula ngayon ay isang bagong kasaysayan ang magsimulang isulat, na ang aking mga anak ay hindi magmana ng mga utang, kundi magmana ng mga pagpapala, na hindi sila lumaki na nakikita ang mga magulang na nahahapis, kundi lumaki na nakikita ang mga magulang na nagtitiwala sa Panginoon, na matutunan nila mula sa pagkabata na ang Diyos ay tapat, na hindi siya nabibigo, at na karapat-dapat magtiwala sa Kanya. Panginoon, nais kong mag-iwan ng pamana ng pananampalataya, isang pamana ng tagumpay, isang pamana ng buhay na patotoo ng inyong kapangyarihan, na ang aking buhay ay magkwento ng isang kasaysayan na tumuturo sa Panginoon, na nagpapakita ng inyong katapatan at nagbibigay inspirasyon sa ibang tao na magtiwala rin sa inyo. Amang nasa langit, dumaraing ako para sa pabor ng Diyos, na makatagpo ako ng biyaya sa harap ng mga tao, na ang mga pinto ay mabuksan kung saan dati ay nakasarado, na ang mga oportunidad ay lumitaw kung saan dati ay wala, na ilagay ng Panginoon ang mga tamang tao sa aking landas, mga tao na magiging instrumento ng pagpapala, mga tao na tutulong sa akin na lumago, umunlad, at maabot ang aking mga layunin. Panginoon, hinihiling ko na alisin ng Panginoon sa aking buhay ang mga taong huwad, Mga taong mainggitin, mga taong gusto lang akong pinsalain, na magkaroon ako ng pagkilala upang matukoy kung sino ang tunay na kaibigan at kung sino ang kaaway na nagbabalat. Naingatan ng Panginoon ang aking isip mula sa mga negatibong kaisipan, sa mga pagdududa, sa kawalan ng paniniwala, na mapanatili kong nakatuon ang aking mga mata sa inyo, na manatili akong matatag sa pananampalataya at hindi ako sumuko hanggang sa makita ang himalang mangyari. Panginoong Hesus, hinihiling ko na paramihin ng Panginoon ang kakaunting mayroon ako, tulad ng pagpaparami ng Panginoon sa mga tinapay at isda, tulad ng pagpaparami ng Panginoon sa langis ng balo, tulad ng pagpaparami ng Panginoon sa harina sa tapayan. Hinihiling ko na paramihin ng Panginoon ang aking sahod, paramihin ang aking mga oportunidad, paramihin ang aking mga mapagkukunan, na ang kaunti ay maging marami sa inyong mga kamay, na ang imposible ay maging posible, na ang himala ay mangyari sa paraang sobrenatural. Panginoon, inihahabilin ko sa inyo ang aking mga utang, ang aking mga bayarin, ang aking mga alalahanin sa pananalapi. Alam ko na alam ng Panginoon ang bawat isa sa kanila at nagtitiwala ako na ang Panginoon ay mayroon ng solusyon, na ang pera ay dumating mula sa kung saan hindi ko inaasahan, na ang panustos ay dumating sa paraang nakakagulat, at ako ay mamangha sa inyong kakayahan na gumawa ng pambihira. Tapat na Diyos, hinihiling ko na ingatan ng Panginoon ang aking puso sa lahat ng pagkabalisa, na hindi ako maging desperado sa pagtingin sa mga sitwasyon, kundi manatili akong panatag na nakatingin sa inyo, na matulog ako ng payapa sa pagkaalam na ang Panginoon ay hindi natutulog ni umiidlip at na inaalagaan niya ang lahat, na hindi ako lamunin ng pag-aalala, kundi palakasin ako ng pananampalataya. Panginoon, alam ko na ang pagkabalisa ay walang nalulutas, ngunit ang panalangin ay binabago ang lahat. Kaya inilalagay ko sa inyong harapan ang aking mga pagsamo, ang aking mga kahilingan, ang aking mga pangangailangan, at nagpapahinga ako sa katiyakan na sasagutin ako ng Panginoon, na hindi mawala ang aking tulog dahil sa mga bayarin, kundi magkaroon ako ng pananalig na ang Panginoon ay magbibigay sa tamang panahon, sa tamang paraan, at sa tamang sukat. Amang walang hanggan, hinihiling ko na bigyan ako ng Panginoon ng pasensya upang maghintay. Alam ko na hindi laging nangyayari ang himala sa loob ng magdamag, na minsan ay pinahihintulutan ng Panginoon ang panahon ng pagsubok upang palakasin ang aking pananampalataya. Ngunit nagtitiwala ako na hindi ako nakalimutan, na hindi ako manghina ang loob sa gitna ng na hindi ako sumuko kapag matagal ang sagot, kundi manatili akong matatag, may tiwala at puno ng pag-asa. Panginoon, alam ko na ang Panginoon ay kumikilos sa tamang panahon, na hindi siya kailanman nahuhuli, At kapag siya ay kumilos, walang makakapigil. Hinihintay ko nang may pananabik ang pagkilos ng Diyos sa aking buhay. Naniniwala ako na ang pinakamaganda ay darating pa lamang, at na sa lalong madaling panahon ay masasaksihan ko ang himala na hinihiling ko ngayon sa panalangin. Panginoong Diyos, nagpapasalamat ako dahil alam kong narinig na ng Panginoon ang aking panalangin. Nagpapasalamat ako dahil alam kong ang sagot ay parating na. Nagpapasalamat ako dahil alam kong ang Panginoon ay makapangyarihan upang gumawa ng higit na walang hanggan kaysa sa lahat ng aking hinihiling o iniisip. Hindi ako aalis sa panalanging ito sa parehong paraan na pumasok ako dahil may nagbago sa espiritual na mundo, may itinalaga, may pinalaya. Na simula ngayon ay makita ko ang inyong kamay na kumikilos sa aking buhay, na binabago ang aking realidad, binabago ang aking kasaysayan, na ang patotoo ng himala ay maikwento ko, na ang ibang tao ay ma-inspire na maniwala rin, at na ang inyong pangalan ay luwalhatiin sa lahat. Panginoon, inihahabilin ko ang lahat sa inyong mga kamay at nagpapahinga ako sa inyong pag-ibig, sa inyong katapatan, at sa inyong kapangyarihang walang limit. Amang minamahal, hinihiling ko ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo, ang aking tagapagligtas, ang aking Panginoon, ang aking manunubos, na ang dugo ni Jesus ay tumakip sa aking buhay, sa aking pamilya, sa aking mga pananalapi, at sa lahat ng pag-aari, na ang pangalan ni Jesus ay itaas, na ang pangalan ni Jesus ay luwalhati, at na ang pangalan ni Jesus ay parangalan sa pamamagitan ng aking kasaysayan. Naniniwala ako, tinatanggap ko, at nagpapasalamat. Aking kapatid, kung ang panalanging ito ay umantig sa iyong puso, kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa sandaling ito, nais kong hilingin sa iyo na pindutin ang like button dito sa ibaba. Ang simpleng kilos na ito ay nagdadala ng videong ito sa mas maraming taong nangangailangan. Ibahagi ang panalanging ito sa mga kaibigan na alam mong dumaraan sa mga paghihirap, sa pananalapi, sa mga nangangailangan ng agarang himala, sa mga pinanghihinaan ng loob at nawawalan ng pag-asa. Maging instrumento ka ng pagpapalakas ng loob sa buhay ng isang taong. Manatili ka dito sa channel, mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, dahil dito tayo ay nananalangin, tayo ay naniniwala, at nakikita natin ang pagkilos ng. Isulat dito sa mga komento ang iyong pangalan upang maipanalangin kita ng upang mahipo ng Panginoon ang iyong pangangailangan sa personal na paraan. Kung ang Diyos ay gumawa na ng anumang himala sa iyong buhay, kung pinagpala ka na niya sa pananalapi, Kung iniligtas ka na niya sa isang imposibleng sitwasyon, isulat dito ang iyong patotoo, dahil ang iyong patotoo ay magpapatibay sa pananampalataya ng ibang tao. Tandaan, ang Diyos ay hindi nagbago. Siya ay nananatiling pareho kahapon, ngayon at magpakailanman, at ang himalang ginawa niya sa buhay ng iba ay kaya rin niyang gawin sa iyong buhay. Manatiling matatag, huwag sumuko, magpatuloy sa pananalangin, magpatuloy sa paniniwala dahil ang tagumpay ay itinalaga na sa pangalan ni Jesus.